Abang sabi niyo antivirus, treason daw yung ginawa ng presidente na gumawa ng paraan para hindi matigil ang pagde-deliver ng tubig at pagkain sa ating kasundaluhan. Unang-una ha, pwede ba? Mambabatas ka naman. Hindi naman requirement na ikaw ay abogado para maging mambabatas. Pero dahil ikaw ay tinanggap mo yung trabaho niyan at kinuha mo yan no? at uh, hiningi mo ang mandato ng taong bayan, dapat naman alam mo kung anong batas ang treason po, hindi po pwedeng magkaroon ng treason kung walang gera. Ibig sabihin, yung treason po ay it can only be committed in times of an armed conflict. Impossible po yan. Lahat po ng magbasa ng revised penal code alam na wala pong treason kung walang gera. Kasi yung uh, treason nga, eh, sa panahon ng gera, kumikiling ka sa kalaban. Senator, sana naman, maski hindi kinakailang mag-iabogado ang senador, E eh, alam alamin naman natin ang batas kasi paano ka makakagawa ng batas kung hindi mo alam kung ano yung umiiral na batas. Well, marami pag sinasabi. No? Labag daw sa ating national interest yung nga uh, hindi pagpaksok ng construction materials at repair materials. Well, ang tanong, Senator Antivirus at saka dating Justice Antonio Carpio, ang sabi niya ay spokesperson daw ng mga Chino yung magsasabi na baka gutumin ang ating mga kasundaluhan. Si Albert Einstein po nagsabi, Insanity, kalokohan, kabaliwan, yung paulit-ulit na gagawin na inaasahan na ibang resulta. Wala pong ayaw na Pilipino na gusto mag-construction at repair materials. Aba, kung gugustuhin natin, e, gagawin natin brand new, i-overhaul e, natin yung Sierra Madre, bakit hindi? Ang iso nga po, magagawa ba natin yun? Dahil nga, kapag tayo nagpasok man lang ng materyales, e, binobomba na tayo ng China. So ang dahilan po, unang-unang -una, nawin ko po ha, nako, wala pong may ayaw na completely maging bago yung Sierra Madre na yan. Ang katotohanan, hindi eh, natin kontrola doon sina. Ayaw nila. At pag nagpumilit nga tayo, binobomba tayo. O anong gusto natin? Magutom nga yung mga sundalo doon dahil bobombahin tayo kapag bidala tayo construction materials? O yung ginagawa na natin panahon pa ni Presidente Noynoy Aquino? 2013 pa po si Secretary Gasmin, inamin niya na ang tinututulan ng mga Chino ay pagdadala ng construction at repair materials. Kaya sinabi, si Secretary Gasmin po ha. Kaya ang sinabi ni Secretary Gasmin, eh, tubig at pagkain lang ang dadalhin. Merong ganyang sinabi ang Presidente Duterte? Wala po. Ang aking sinabi, well, nung nagkaroon ng bombahan, nagreklamo mga Chino nga na labag daw yan sa status quo agreement walang kinomit si Presidente na hindi magdadala ng construction materials. Kasi nga ang sabi ko, discard yan. E kung paunti-unti ka naman magdadala na hindi mapapansin, o okay, bakit hindi po pwede magdala, no? Ang realidad, kung hindi talaga nagdala ng construction materials sa loob ng anim ta taon sa panahon ni Presidente Duterte, matagal na sigurong lumubog yan. Ang pagkakaiba noon at ngayon, dinidiskartehan nga po, e eh ngayon linalantaran. Bakit? kasi nga gusto nilang uminit dahil ang buong akala nila re-race back sa atin mga Amerikano. Well, nagtawagan na po ang President Biden, nagtawagan na ang President Xi, nais po nilang pabutihin ang relasyon ng Amerika at ng China. Sa tingin nyo ba, eh, meron ng effort talaga na pabutihin ang relasyon? Eh, ngayon pa sila para makipaggera dahil lang sa isang bulok na barko sa Pilipinas? Naku naman po, gumising kayo sa katotohanan. Hindi naman po tayo gano'ng kaimportante sa mata ng mga Amerika. Hindi po nila yagirahin yung bansa na numero unong trading partner nila at numero unong investor nila at numero unong pinagkakautangan nila. Yan po ang katotohanan. Hindi po tayo gano'ng kaimportante kung ikukumpara sa China pagdating sa pang na interest ng mga Amerikano. Kaya ang aking advice doon sa mga feeling sila lang nagmamahal sa bayan, gumising na po kayo kinakailangan dinidiskartihan para maisulong ang pang pangnasyonal na interes. Pero yung pinagpipilitin nyo po, yung alam nyo tututulan at hindi papayagan, yan po ay kabaliwan. Hindi po ako nagsabi niya, si Albert Einstein.